Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sabihin na natin na dahil hindi ganon kagaling si Inday Sara Duterte para dumipensa sa kanyang sarili laban sa mga alegasyon sa kanya sa nakakalulang hinihiling nito na confidential fund, rason para ito'y upakan ng upakan ng kanyang mga kritiko. Hindi masagot-sagot ni VP Inday ang mga itinatapon sa kanya ng mga katanungan ng kanyang mga kritiko, kung kaya't akala ng iba ay tama nga ang alegasyon laban sa kanya na hindi raw tama ang paghingi nito ng napakalaking halaga ng confidential fund para sa kanyang opisina at departamentong hinahawakan na Department of Education. Ang ipinupunto ng mga kritiko niya ay hindi raw si VP Sara at ang kanyang departamento ang nasa tamang posisyon para punduhan ang sinasabi nitong intelligence fund para sa pagpuksa ng mga makakaliwang grupo na naging anay na ng ating bayan, kung kaya't mapahanggang ngayon ay hindi pa rin natatapos ang insurhensya sa ating bansa. Ilang mga matatalinong estudyante na ba ang natodas dahil sa doktrinang nagawa sa kanilang mga utak ng mga makakaliwang grupo na nag-recruit sa kanila? Nagulat ang lahat ng magkaroon ng lamat ang relasyon ng magkapartido na si VP Sara at House Speaker Martin Romualdez at napunta ang awayan na ito sa pag-realign sa 650 million pesos na confidential at intelligence funds ng OVP at DepEd. Marami ang nagsasabi na kung hindi pinipersonal at kung walang galit si House Speaker kay VP ay kayang-kaya sana nitong depensahan sa ibang mambabatas kung bakit kailangang ibigay ang nire-request na halaga ng pera na gagamitin ng OVP. Pero hindi ito ginawa ni House Speaker Martin Romualdez. Habang patuloy na dinidiin si VP Sara sa kanyang confidential fund ay hindi na nakatiis ang ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kaagad na bumanat ng maanghang na mga revelasyon tungkol sa Kongreso na pinamumunuan ni Martin Romualdez. Ito ang mga tirada ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing in
Ayon naman sa mga kritiko, bakit raw ngayon lang nilabas ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga nalalaman niya na matagal nang gawain sa Kongreso? Ano ba raw ang kanyang ginawa noon para sana masuplong ang matagal nang hindi magandang kalakaran sa loob ng Kongreso? Sinigundahan pa ito ni dating Congressman Harry Roque at inilatag din ang kanyang nalalaman na mga kalakaran noong siya'y nasa Kamara. Ito ang matinding banat ni Attorney Harry Roque.
Galing po ako sa Kamara. Hindi ko po kinakailangan si SAS para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation. Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, 2 taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan. O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng congressman. Eh ako naman, di ako nakinabang dyan eh. Dahil miski nakakuha ako ng budget, ninanakaw naman ng mga district congressman na kontrolado ang district engineer. Oh.
Pero hindi naman lahat, attorney.
Sige, gusto niyo mag-episode tayo, special episode with blackboard. Kung saan niyo kinukuha ang mga kita ninyo. At kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng Committee on Appropriations. Sige, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra.
Sa mga gustong bumalik pa sa politika si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay mukha yatang malabo nang maisakatuparan ito dahil ito ang sagot ng dating Pangulo.
I walk with a limp, mayroon na akong baston. I sometimes sound monotonous kasi pabalik-balik ang discussion ko. Or baka dementia na, pabalik-balik. Marami akong kaedad dito na opisyal noon. They have acquired dementia.
Malayo pa ang 2028 presidential election, pero klarong may bahid politika na ang nangyayari ngayon. Pero ang masaklap ay mga kapartido pa mismo ang nag-uupakan. Tila totoo nga ang sinasabi ng iba na hindi raw kailanman magkakaroon ng pagkakaisa sa ating bansa dahil kahit raw wala ng oposisyong matitira ay may tutubo pa rin na bagong kaaway na magmumula mismo sa magkapartido o dating magkakampi dahil basta't politika ang labanan ay gagawin nila ang lahat, manalo lamang.
Because the speaker is poised to be or to run for president.
Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay.
Ikaw, naniniwala ka na bang imposible nang magkaroon ng unity sa ating mga politiko?
This Romualdez, speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.